Oh, speaking of pag-ulan, Doc ha, paliwanag yung sa'yo, parang kanina nagkukwento kami ni Doc, parang may relation din pala yung ulan sa mga may asthma.
Grabe. Yes, trigger 'yan.
Baka pwedeng parang triggering effect din po, triggering factor din siya, no? Pakipaliwanag nga po sa amin, ano po ba yung asthma o hika?
Yeah, ang asthma kasi ay tinatawag nating chronic inflammation. So, parang namamaga po yung ating lungs.
Okay. Hmm.
Meron kasi tayong tinatawag na may mga muscles po tayo sa ating lungs.
Okay.
Nagkakaroon ng bronchospasm. Parang naninikip yung ating chest dahil sa mga trigger.
Mhm. Okay.
So, katulad nga kanina, change in weather, mga biglang lumabas yung allergies dyan.
Kasama yan.
Katulad ko po, biglang lumabas yung allergies.
Ah.
Pwede rin sa pollution, sa dust, sa ating mga pets, mga aso, pusa, yung fur nila minsan nagiging trigger yan.
Ay, meron din yun.
Kaya nga bawal sa mga asthmatic yung mga magkaroon ng pet eh.
Mm.
Pwede rin po certain occupational exposure to, for example, fumes, gases.
Hmm.
Ayan. So, dapat may trigger po para magkaroon ng asthma. And usually, nagkakaroon ng pamamaga ng ating lungs or bronchospasm. Kaya nahirapan sila huminga.
Yun pala yun.
Yes.
Okey, yun pala yun 'no, yung, 'pag may asthma parang namamaga pala yung lungs mo.
Yes.
Pero paano mo masasabi, Doc, na ang tao ay merong hika or considerably hika na siya?
Well, of course, yes. First of all, kailangan, of course, proper medical history. Ang daming tanong ng doktor niyo, di ba?
Oo nga, ang dami ngang tinatanong ni Doc.
<laughs> Not to annoy you or inisin kayo.
But it's actually oo.
Yeah, it's part of the process to get into a differential diagnosis.
Okey. You need to be honest, mga kapatid. You need to be honest.
Yes, if there's one person na kailangan honest kayo, kahit hindi sa asawa niyo, basta sa doktor niyo, <laughs> magsabi kayo totoo.
Sa doktor, oo, para tama ho yung ano, yung medication.
<laughs> Right.
Okey.
Tama yung diagnosis.
Diagnosis and medication, okey.
So, yung una namin tinitignan, genetics din. Kasi kung may family history ka ng asthma, yung nanay, tatay mo, pwedeng mas mataas yung risk mo.
Ah. Ano pala siya? Pwede? Okey.
Ayan. And pag na-physical exam po tayo ng isang doktor, if we hear yung tinatawag nating wheezing, so parang may nagwi-whistle sa loob ng ating chest.
Hmm.
Pag
Phone in question dito.